Kaya dito na tayo, mga kaurag, sa ating pinapasukan. Nakapark lang tayo sa parking area. Yan ang looban na. At yun ay may train na dumadaan dun, no? Ayan. Dumadaan train, mga kaurag. Yung train eh, puro cargo lang yung mga laman niyan. Puro. Ayan, mga kaurag. Salamat.
Dakul nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta pirmi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Ayun, magandang, magandang, magandang tanghali, mga kaurag. Ito ang inyong lingkod, URAGON. At nagbabalik na naman, nagba-vlog na naman. Kahit walang kakwenta-kwenta ang ating binablog. <laughs> Mga kaurag, oh. May lollipop tayo. <laughs> Kasi nagpe-prepare ng sa bahay ang mga anak ko na para sa Halloween, yung ano doon, mga bata na mag-iikot. Naglalagay kami ng candy doon sa harapan ng bahay para yung mga batang nakiki-Halloween, eh, mapadaan doon sa bahay at makadampot sila ng candy, di ba? Kaya tayo ay naglagay doon. Kaya nauna na ako, dumampot na muna ako. <laughs> Mura lang naman mga candy, mga kaurag. Doon lang, bibili ka lang sa, ano, Canadian Tire. <laughs> Eh, Dollarama ba? Dollarama. Iniisip kasi natin yung Canadian Tire kasi gusto natin bumili ng langis para tayo na lang mag-change oil ng ating sasakyan. Hindi naman natin magawa-gawa. Tayo laging tinatamad at tinatamad lumabas dahil malamig. Pati nga sa pagba-vlog, eh, hindi tayo makapag-vlog ng makapaglakad-lakad. Eh, ito eh, lalo tayo lumalaki. Nawala na naman ang ating paglalakad-lakad sa labas. Pero promise ko yan, mga kaurag. Lagi naman ako naman mangangako sa sarili ko. <laughs> Itong bukas, pagkahatid natin sa ating anak, eh, magpapaliwanag-liwanag lang tayo ng konti, tayo maglalakad-lakad ulit na. Kahit malamig, eh, pilitin natin kasi nakikita ko pag ako'y nagsasalamin, ang laki na ng aking hinaharap. <laughs> Lumalaki ang ating tiyan, mga kaurag, kasi wala na tayong basketball. Hindi tayo nakakapaglaro ng basketball. Tapos si Hindi na pa tayo nag-walking. Laging masakit tuloy ang ating ulo dahil siguro nga eh overweight na naman tayo. Sobra na. Malapit na naman pati ang ating medical, ang ating laboratory. Baka kung ano makita sa atin, patay na naman tayo. Kaya ano, nararamdaman ko naman pag ako'y naglalakad ng ano sa bahay, kahit sa bahay lang, paikot pabalik-balik dun sa aking sala, hinihingal agad ako. Kaya ano, bukas eh, pangako ko yan sa inyo mga kaurag, makikita nyo ulit ako na nag-walking at gagawin kong libangan ang pag-walking at kasama ko kayo at magbablog ako bukas. Araw-araw na yan mga kaurag, pangako ko sa inyo yan. At araw-araw ako mag-upload ng aking activity sa ano, sa aking ginagawa, sa bawat araw-araw kong ginagawa, mag-upload ako para ma-maintain ko yung pag-walking ko araw-araw. Na hindi ko iisipin na may treadmill ako sa bahay. Na doon ako magti-treadmill kasi hindi ko rin nagagawa eh. Kasi iniisip ko sa bahay na lang kasi malamig naman, magti-treadmill lang ako. Pero hindi ko rin nagagawa mga kaurag. Dahil nanonood ako ng TV, wala na. Kasi yung treadmill dun sa baba, tinanggalan ng anak ko ng TV kasi hindi ko naman daw ginagamit <laughs> yung treadmill. Kaya tinanggal nila yung setup ng TV. Ang ganda pa naman setup ng treadmill doon na may TV at doon ka lang manonood at habang treadmill. Tinanggal din kasi yun nga, hindi ko naman daw ginagamit, hindi naman na nagagamit. Nilagay nila sa kwarto niya yung TV. Kaya bukas mga kaurag, pangako ko sa sarili ko to, pangako ko rin sa inyo to, na araw-araw makikita nyo na ako na naglalakad sa kalsada, na nag-walking, nag-exercise or kahit 30 minutes man lang o isang oras, di ba? At pipilitin natin talagang mag-walking mga kaurag. Marami naman tayong paraan na pwedeng pag-walkingan. Hindi malamig, pwede tayo pumunta ng Cross Iron, mag-walking tayo dun sa loob. Di ba? Gagawin natin yon. Basta i-push lang natin ang ating sarili at ipupush ko ang aking sarili dahil pinapangako ko yan sa inyo sa aking mga ka-subscriber at para na rin sa aking sarili, para na rin sa aking kalusugan. Abangan nyo bukas yung aking upload na unang pag-walking ko sa Cross Iron Mill ako mag-walking.
Pangako ko yan sa inyo. Pagkatid ko sa aking anak, diretso ako sa Cross Iron at doon ako mag-walking. Hanggang alas 6. Pwede na yan. Hanggang, ay, hindi, alas 6 pala, hanggang alas 7. Pwede na yun, mga kaurag. Hindi naman malamig doon. Kasi nasa loob ng, bukas naman ang Cross Iron, yung mall na sa mga naglalakad, naglalakad-lakad doon, sa mga nag-walking, bukas naman siya. Hindi naman siya. Pero yung mga store sarado. Kaya, hindi natin ita-try. Gagawin natin bukas yun, mga kaurag. Gagawin natin bukas yun. At i-upload ko agad yung video ko na yun para lang sa inyo. Sana may manood. <laughs> Yun ang tanong ko. Sana meron magtiyagang manood kay Uragon habang nag-walking at ang dadaldal. Diba? Pero kahit walang manood, kahit konti ang views, kahit konti, kahit ilan lang, basta gagawin ko lang ito para tuloy-tuloy at matuloy-tuloy ko rin ang aking pag-exercise at matuloy-tuloy ko rin ang aking pag-vlog na sa YouTube at sa FB. Kasi na-monetize tayo sa FB, pero kunti rin ang ating upload. Kaya, didiretso-diretso na natin. Ah, ang sarap ng candy na ito, mga kaurag. Ah, ang sarap ng candy na to, nakaka-addict. Hindi siya gaanong katamisan. Pero masarap. May candy bang hindi matamis? <laughs> Ito siguro. Hindi siya gaanong matamis. Kunti lang ang aking, isa lang ang aking hiningi ito sa aking anak. Habang nag-aano siya, nag-prepare siya para pang-treat sa mga bata nag-Halloween, umiikot-ikot. Nakiki-Halloween. Wala tayong kasama ngayon dahil ang ating kasama ay walang pasok. Ang ating Uragon, Mrs. Uragon, wala siyang pasok. Ano siya, day off siya, Monday. Kaya tayo ay nag-iisa. Kaya nakakapagdaldal na naman tayo, mga kaurag. Hindi ba natin siya maudyukan na isama sa ating vlog? Yung lagi niya sinasabi na masisira ko lang ang mga pagba-vlog mo. <laughs> Di ba? Hindi naman kaya. Mas marami, mas masaya, di ba? Mas kasama mo ang pamilya mo sa pagba-vlog, mas masaya.
Ayun, ayun, ayun. Tayo papasok na at may dala tayong mani. At meron kukuha ng mani sa ating trabaho. Hindi, dati natin siyang kasama sa Pinkwood. At na meron na siyang pinaspasukan iba. At nakita niya yung post natin about mani. Umorder siya ng lima. Umorder siya ng limang box. Limang lalagyan. Kakalaga ng 5, 20, $20, ganyan. Order siya. At kukunin na lang daw niya sa trabaho, sa Pinkwood, pagkalabas niya sa kanyang trabaho. Iti-text niya ako at kukunin niya na lang yung mani. Di ba napakagaling? Hindi natin sa kanya i-deliver. Siya na mismo ang lumalapit kukuha. Dalawa sana yung mga kaurag, kaso yung isa umatras dahil may sakit. Hindi makakapunta. At $20 din sana kanyang order. Pero hindi siya makakapunta dahil nagkasakit siya. Okay, kaya next time na lang. Ay, isa na lang muna. At may dala rin tayong extra para sa mga gustong bumili. Gustong bumili ng mani. Kaya may dala tayong extra. Para yung mga hindi pa umu-order at gustong bumili, may extra tayong dala. Ganda ng panahon ngayon, eh, positive 4 na. Pero malamig sa labas habang ganyan kasing panahon na mainit, pero tinutunaw niya yung mga isnong pinatak ng mga nakaraan, kaya malamig ang ano, at sasamahan pa ng hangin. Ayun na. Malamig. Balik tayo sa ating goal. Oh. Kailangan bumaba man lang tayo na, kasi tingin natin tayo ngayon eh, ano na, overweight na kasi, ano mo, tumitimbang tayo ng 80. Eh, ang height lang natin eh, 5'5 or 5'4, di ba? Hindi pa alam ang height, eh, no? Dinagdagan pa ng isa eh. 5'4 lang naman. <laughs> Kaya kailangan ng target natin yung mga kaya-kaya natin yung 75 kilos. Oh, ang galing mo nun. Sa tatargetin natin yung mababa, bumababa naman lang ng kahit konti. Basta yung hindi na tayo hinihingal. Kasi kahit ng kunting kibot lang natin, eh, hinihingal tayo, nahihirapan tayo at nararamdaman na natin yun, yung ating Ano, ang ating kalusugan ay medyo masama na. Kasi lumalaki nga, mga kaurag, lumalaki tayo. Hindi natin pwedeng pabayaan yun na ganun tayo. Kailangan eh mabawasan pa lang natin ng konti. Kasi hindi naman tayo bumabata. Tumatanda na tayo para pabayaan natin ang ating kalusugan. Malapit na tayo sa ating pinapasukan. Yun lang ang aking konting mensahe. Yung mga subscriber ko na hindi na naliligaw, hindi na tayo nasisilip, okay lang yan, mga kaurag. Basta huwag ka na ang mag-unsubscribe. <laughs> Ito bukas, abangan nyo ako, mga kaurag. Pwede natin i-live yan sa Facebook, ang ating pag-walking sa Cross Iron, pero wag na. Araw na lang gagawin, eh, i-video natin para upload natin sa Facebook, upload din natin sa YouTube. Diba? 2 in 1 ika nga. Kaya maraming maraming salamat. Update ko lang, ito, usapang healthy lang, usapang healthy tayo. Kaya mga kaurag, eh, samahan niyo lang ako lagi at suportahan niyo po ang aking channel na naghihingalo. <laughs> Ang aking channel sa YouTube na naghihingalo. So, paki-support po at paki-like sa mga naliligaw, paki-subscribe na rin po. At pakitapos ang aking video nang ma-meet ko naman yung target ng YouTube. At medyo madagdagan ang ating panghihingalo sa YouTube. <laughs> Tagal na natin YouTuber pero hindi pa tayo nabibisita at nabibiyayaan ng kunting grasya ni YouTube dahil tayo naman ay hindi natin ma-meet ang kanyang nag-iisang, ang kanyang kagustuhan. Di ba? Lalim ng Tagalog ni Uragon. Okay, mga kaurag, maraming maraming salamat sa aking pagsama, sa aking kunting video, sa aking kunting mensahe na alagaan natin ang ating katawan. Huwag tayong masyado maging focus sa pagkain. Kunting-kunting kain lang at kunting exercise araw-araw. The best na yun para sa ating mga katawan, mga kaurag, lalo na sa mga katulad natin na nag-iedad na. Eh, ito ang inyong lingkod, Uragon. Abangan nyo po ako bukas at tayo may video at tayo meron tayong goal na dapat targetin. Kaya maraming maraming salamat. Ito ang iyong lingkod, URAGON. Diyos mabalos po.